Hello guys, tara samahan nyo kami kung paano kami mag-celebrate ng Mother's Day. Grabe si Kuya, may pa-surprise pa sa aking bouquet of flowers and cards. At yun na nga, dahil excited si Inday makasama ang mga anak, kaya ayan, wagas ang kanyang paghahanda sa kanyang outfit at walang hilig sa green yan. Take note, o may patwining pa sa bag at sapatos niya yan, o parang magmo-model lang. Ayan na nga guys, nakarating na kami dun sa aming binook ni Kuya na restaurant sa may Ivy Asia, doon sa may Saint Paul's. Grabe guys, bonggang-bongga ang loob. O, tingnan nyo naman, entrance pa lang, grabe na. May pailaw ang sahig. O, ayan, overlooking kami sa may Saint Paul sa likuran dahil ipinwesto kami sa magandang area ng restaurant. O, grabe, pack na pack ang restaurant dahil Mother's Day nga. At ito na nga yung kanilang menu. Sige, ready na ba kayong kumain? Ayan, oh, ang mga anak ko. Tuwan-tuwa ako dahil nakasama ko sila sa Mother's Day. Oh, kaya naman, happy-happy ang lahat. At take note guys, ang ganda ng kanilang table settings at may pa-flower pa sila pagpasok mo pa lang. Tingnan niyo naman ang kisame, dragon na dragon ang dating. <laughs> Napakaganda at napakasaya, may pailaw yung kanilang sahig. At while waiting nga, ayan, nag-explore si Inday. Ang ganda ng kanilang napkin holder o kumikinang. Parang suot kong hikaw at kwintas lang na kumikinang. At dahil wala pa yung food namin, cheers muna tayo guys sa ating cocktail drink in order ni Kuya. Super yummy at napakasarap nga naman talaga. At ayan, dumating na nga maya-maya yung aming starters. Grabe, akala ko konti lang. Napuno ang lamesa <laughs> guys. Grabe talaga kapag kasama ang mga anak ko. Food is life. Bawal ang diet. Starter pa lang yan. O, ayan. Umpisahan na natin kasi yung Ivy uh, Asia dito ay Japanese and Chinese inspired yata yung kanilang motif. So ayan, si Inday tinikman ang kanilang crisp na napakasarap at ang yummy ng kanilang sauce. O, enjoy na enjoy si Inday sa kanyang pagkagat. Very crispy, ninanamnam ang bawat nguya. Ang dalawang anak ko kasi nag-order ng drink sa bar. O ayan, may dumating pang panibagong starter. Akala ko yun na lahat. <laughs> Meron pa pala. O M G. Bago pa ang main course, busog na ang lahat sa dami ng starters. O ayan, ano pang inaantay nyo? Lantakan na yan. Gutom kami dahil nag-cycling kami at umikot-ikot sa park magnanay. O cheers! Happy Mother's Day at happy birthday, Kuya! O ayan, kainan na. Umpisahan na talaga natin ang bonggang-bongga ito guys. Grabe, napakasaya ko kasi nandyan ang dalawang anak ko. At wala nga lang si ate, pero okay lang, bawi-bawi ulit pag nandito na. Yan, higop ulit guys, maanghang, maanghang day. O, sige, namnamin mo yan. Alam kong gutom ka dahil nag-running, nag-cycling, nag-exercise ka sa park.
At ayan na nga, dumating na yung aming main course. Salmon yung sa akin, yung kay Kuya ay prawns, at ay ang pangbunso ay beef. Kasi unang kain niya after ng Ramadan. O, di ba? Grabe, ang dami naming food. Bundat si Inday bago tumayo dyan sa upuan na kinauupuan niya. Ayan, happy-happy ako kasi enjoy sila. O, si Inday, uumpisahan na yung kanyang dinner. Ang laki pa naman ng bowl ng rice ko, guys. Hindi ko nga naubos eh, kaya isinare ko sa kanila. O, hindi na siyan si Inday. Ibinuhos niya yung kanyang teriyaki sauce sa kanyang salmon. Napakasarap, guys, at napaka ano, linamnam ng kanilang salmon. Alam mong gandang quality ang kanilang siniserve. O, ang laki ng bowl ng kanin ni Inday. O, ayun, hindi niya kaya kaya isinare niya sa mga bata. Grabe, maraming salamat Lord sa another chance celebrating Mother's Day sa mga anak kong nakapiling ngayon. Uh, shout out kay ate, next time tayong apat. Ay, grabe. At may pa-dessert pa na umuusok-usok. Kaya pala umuusok guys kasi dried ice ang nilagay sa ilalim. Grabe naman ang presentation na ito. Sobrang special talaga. O, dahil tapos na kami, tara let's, rarampa na muna si Inday palabas ng restaurant. At sana nag-enjoy din kayo sa inyong pa-Mother's Day. Kaya ayan, happy na ako dahil happy ang mga anak ko. At muli, Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay dito sa Inglaterra at sa buong Europa yata. Sabay-sabay ang celebration namin dito. At yun lang guys, update ko lang kayo sa kaganapan dahil super uh, happy lang ang inyong motherhood. Salamat sa pagsama.